Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March eleven at March twelve, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March eleven. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay tres. At onse sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numerong ito. zero plus three is three. one plus one is two. At two plus four is six. Ganoon pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang natin, three plus two is five. Uh, two plus six is eight. Ganyan pa rin po sa bandang baba. five plus eight is thirteen. Ito naman po yung unang numero natin. Meron tayong trese. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. three plus two plus six is eleven. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares na numero. Meron tayong onse. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. trese onse o kaya naman po ay onse trese. Pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po sila, eleven at saka thirteen, simplify muna natin ito bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa eleven, one plus one is two. At sa thirteen naman ay one plus three is four. Ito naman po yung isusumada natin, two at saka four. At unahin natin isumada ang two, kunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po yung thirty-eight. Sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At kinuha rin natin yung twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At sa four naman, dito kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po yung forty. Sumada forty, four plus zero is four. Kinuha rin natin yung thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa para po ngayong March eleven. Meron tayong two, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin dyan. Rumble lang natin yung mga numero ito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin, mga kombinasyon.
At sa ating sample, kinuha natin dyan ang thirteen at thirteen and twenty-nine. thirteen and twenty-nine. Then eleven at thirty-one. Then thirty-eight at twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Meron po tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan nyo naman po itong mga to ay pwede pwede rin pong matayaan. Pwede kayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa para po ngayong March eleven. At next natin, yung ating naman pong advance sumada para naman po ngayong March twelve, twenty twenty-four. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March, may tres pa rin po tayo. At twelve sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin ng ginawa natin dito sa kabila. Ayan, simplify muna natin sila. zero plus three is three. one plus two is three. Uh, two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus three is six. Uh, three plus six is nine. Ganyan din po sa bandang baba. Uh, six plus nine is fifteen. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong fifteen. At uh, sa pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila. Itong tatlong numero natin dito. three plus three plus six is twelve. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawa nating numero. Meron tayong dose. At meron rin po tayo itong kombinasyon. Pwede, pwede rin po natin itong matayaan. dose quinse o kaya naman ay quinse dose. Pwede, pwede po itong kombinasyon natin ito. At dahil two digits din po sila, kagaya rito sa kabila, yan, simplify muna natin para may sumada natin at madagdagan yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Dito po sa twelve, ayan, one plus two is three. At dito sa fifteen, ay one plus five is six. Ayan mga idol, ito po yung sumada natin ngayon, three at saka six. Unahin natin ang three, kunin muna natin itong twelve, sumada dose. one plus two is three. Uh, pwede din yung thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three at thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa three. At sa six naman po tayo. Kunin muna natin itong fifteen.
Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po yung twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. At thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. Ayan mga idol, po yung mga numero nating nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong March twelve. Ayan, meron tayong three, twelve, thirty, twenty-one, thirty-nine, six, fifteen, twenty-four at thirty-three. Yan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin ng three at yan, three at twenty-four. Then thirty-three, ayan, thirty-three at twelve. Then twenty-one at six. Ayan mga idol, po yung mga sample natin. Meron din po tayong tatlong kombinasyon dito. Ayan, meron tayong three twenty-four, thirty-three dose at twenty-one six. Kung nagustuhan po natin yung mga sample natin nandito, yan, pwede, pwede rin po natin matayaan o kaya kumuha dito sa taas. Yan, kaya, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin kombinasyon dito. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March eleven at March twelve, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.